Alam mo ba na kahit gaano ka kagwapo, katalino o kayaman, kung hindi siya komportable sa presensya mo, wala rin? Hindi laging tungkol sa itsura o estado sa buhay ang habol ng babae. Kadalasan, mas tinitingnan nila kung paano sila napapalagay sa isang lalaki. Kung mapaparamdam mo sa kanya na ligtas siya, natanggap siya, at na naiintindihan mo siya, mas malaki ang tsansa na manatili siya sa tabi mo. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong paraan para maging komportable siya sa'yo. Hindi lang para mapalapit siya sa'yo, kundi para maipakita mo rin ang pinaka-mature, pinakakalma, at pinakamatatag mong sarili. Importante ito dahil karamihan ng lalaki, ang unang instinct kapag may gusto silang babae ay ang magpakitang gilas, gumawa ng moves o magsalita ng matatamis. Pero ang totoo, mas malakas ang epekto kung marunong kang magpigil, magbasa ng emosyon, at magbigay ng espasyo. Hindi ito manipulative tactics. Ito ay tungkol sa pagiging grounded at marunong sa pakikitungo. At kung pamilyar ka sa mga prinsipyo ng Stoicism, maiintindihan mong ang pagiging kalmado at may disiplina ay hindi kahinaan, kundi isang anyo ng tunay na lakas. Bago tayo magpatuloy, kung gusto mo ang ganitong klase ng mga video, ay mag-comment ng oo. At kung hindi naman ay okay lang, mag-comment ka lang ng hindi para makagawa ako ng mas mahusay na mga video para sa inyo. Gusto kong malaman kung ano talaga ang mas nakakatulong o nakaka-relate ka. Number one, magbigay ng ligtas na espasyo para sa kanya. Kapag ang isang babae ay nararamdaman na pwede siyang maging totoo sa harap mo, doon nagsisimulang umusbong ang tiwala. Ibig sabihin nito, hindi mo siya pinipilit na maging perpekto, hindi mo siya hinuhusgahan kapag nagkwento siya ng kahinaan niya, at higit sa lahat, marunong kang makinig. Ang ligtas na espasyo ay hindi pisikal lang, mas lalo itong emosyonal. Ang tanong, paano mo siya mapapalagay kung hindi ka rin marunong makinig o tanggapin siya kung sino siya talaga? Sa Stoicism, sinasabi na kontrolin natin ang sarili natin at hindi ang mundo o ibang tao. Kaya kapag may babae sa buhay mo, hindi mo siya dapat pilitin baguhin ayon sa gusto mo. Hayaan mo siyang maging siya at habang ginagawa niya iyon, iparamdam mong ikaw ay naroon, kalmado, bukas, at handang makinig. Sa ganitong paraan, ikaw ang magiging safe place niya. Halimbawa, may kaibigan kang babae na minsan lang magsalita tungkol sa personal niyang buhay.
Pero isang araw, kinausap siya ng lalaking palaging kalmado at hindi mapanghusga. Unti-unti, nagsimula siyang magbukas kasi ramdam niyang hindi siya pinupuna. Hindi dahil sa lalaki na pinakamatalino o pinakamabait, kundi dahil pinili niyang maging ligtas na presensya. Number two, maging totoo at hindi palabida. Hindi mo kailangang magkunwaring mayaman, sobrang talented, o palaging tama. Ang babae, na-attract sa lalaking marunong tumanggap ng sariling kahinaan at hindi ikinakahiya ito. Mas gusto nila ang isang lalaking transparent at may sense of humility kaysa sa lalaking laging bida sa kwento. Totoong lalaki ang marunong magsabi ng "hindi ko alam" o "nagkamali ako" kapag kailangan. Sa Stoicism, itinuturo na ang pinakamalaking tagumpay ay ang pagkilala sa sarili at ang pagkontrol sa sariling ego. Hindi mo kailangan ipakita na ikaw ang pinakamahusay. Ipakita mo lang na totoo ka. Iyon ang mas nakaka-attract at mas nakakapagbigay ng ginhawa sa babae dahil alam niyang hindi ka fake. Halimbawa, isang lalaki ang laging sinasama sa barkada kahit tahimik siya, hindi siya mapagkwento. Pero kapag nagsalita siya, ramdam mong may lalim. Hindi siya hambog, hindi rin trying hard. Ang mga babae, mas napapalapit sa kanya kasi hindi niya pinipilit ipakita na the best siya. Pinaparamdam niya lang na totoo siya. Number three, marunong makinig, hindi lang makipag-usap. Marami ang marunong magsalita pero kakaunti lang ang may kakayahang makinig. Kapag siya ay nagkukwento, huwag mong agawan ng spotlight. Iparamdam mong mahalaga ang sinasabi niya kahit pa simpleng kwento lang yon tungkol sa araw niya o problema niya sa trabaho. Ang pagkukusa mong makinig ay nagpapakita ng respeto at pagmamalasakit, dalawang bagay na hindi madaling makita sa mundo ngayon. Sa Stoicism, ang pagiging attentive at present sa bawat sandali ay isang anyo ng disiplina. Ibig sabihin, hindi mo hinahayaan ang sarili mong madistract o mapunta sa ego mo habang may ibang nagsasalita. Pinipili mong maging present at maramdaman kung anong sinasabi ng ibang tao, lalo na kung siya ay mahalaga sa iyo. Halimbawa, may isang lalaking hindi magaling sa small talk pero magaling makinig. Kapag nagkwekwento ang babae sa kanya, hindi siya nag-i-interrupt. Tumitingin siya sa mata at nagre-react ng may pakialam. Sa huli, sinabi ng babae, "Sa lahat ng kinausap ko, ikaw lang yung talagang nakinig." Doon nagsisimula ang connection. Number four, huwag ka agad magdesisyon para sa kanya.
Maraming lalaki ang iniisip na pagiging leader ang pagiging dominante sa lahat ng bagay. Pero ang tunay na ginoo ay marunong magbigay ng option. Kapag pinaparamdam mong may boses siya at may say siya sa mga desisyon, mapadate man yan o usaping seryoso, mas nararamdaman niyang nirerespeto mo siya bilang babae. Sa Stoicism, mahalaga ang pagkilala sa autonomy ng bawat isa. Hindi natin kontrolado ang desisyon ng ibang tao, pero kontrolado natin kung paano tayo magre-react o magbibigay galang sa desisyon nila. Sa pagbibigay ng kalayaan, ipinapakita mong marunong kang magtiwala at magbigay ng respeto. Halimbawa, imbes na diktahan ng lalaki kung saan sila kakain, nagtanong siya, "Saan mo gustong kumain ngayon? Gusto mo ba ng something light or heavy?" Simple lang, pero dahil may freedom si babae pumili, mas naging relaxed ang mood nila. Number five, maging mapagkumbaba sa sarili mong emosyon. May mga lalaki na iniisip na ang pagpapakita ng emosyon ay kahinaan. Pero kabaliktaran ang totoo. Kapag kaya mong aminin na nasasaktan ka, nalulungkot, o nag-aalala ka rin minsan, nagiging mas totoo ka. Hindi para maging emosyonal palagi, kundi para ipakita na ikaw ay marunong umintindi sa nararamdaman ng iba. Sa Stoicism, hindi sinasabing alisin ang emosyon, kundi kontrolin ito, kilalanin, tanggapin, pero huwag hayaang magkontrol sa'yo. Kapag ipinapakita mo ito sa isang babae, mas nararamdaman niyang ikaw ay emotionally mature at safe. Halimbawa, may isang lalaki na sinabihan ng babae, "Okay ka lang ba?" Imbes na sabihing, "Okay lang," nagsabi siya ng totoo, "Pagod ako lately pero pinipilit ko lang mag-focus." Simple pero honest. Doon naramdaman ng babae na pwede rin pala siyang mag-open dahil hindi natatakot ang lalaki sa emosyon niya. Number six, magpakita ng konsistensya. Hindi sapat ang magpakita lang ng effort sa simula. Ang totoong security ay nakikita sa consistency. Kapag sinabi mong tatawag ka, tumawag ka. Kapag sinabi mong pupunta ka, dumating ka. Hindi mo kailangang maging perfect, pero kailangang maging totoo sa salita mo. Ipinaparamdam nito na maaasahan ka. Sa Stoicism, sinasabi na ang disiplina ay hindi isang malaking aksyon, kundi mga maliliit, araw-araw na bagay na ginagawa ng may consistency.
Sa simpleng pagsunod sa oras, pagtupad sa pangako, at pagsunod sa sinasabi mo, nakikita ng babae na hindi ka lang pa-impress, kundi tunay kang matino. Halimbawa, isang lalaki ang palaging nagme-message tuwing alas otso ng gabi para kumustahin ang babae. Kahit pagod sa trabaho, hindi niya nakakalimutan. Hindi grand gestures, pero dahil regular at consistent siya, napalapit ang loob ng babae sa kanya kasi alam niyang hindi siya basta iiwan. Number seven, huwag pilitin ang bagay na hindi pa handa. Importante ring marunong kang maghintay. Maraming babae ang hindi pa agad handang pumasok sa relasyon o magpakita ng emosyon. At kung pipilitin mo siya, lalayo siya. Pero kung maipaparamdam mong naiintindihan mo siya at marunong kang maghintay, mas nagiging komportable siyang ipakita ang tunay niyang nararamdaman. Sa Stoicism, tinuturo ang pagtanggap sa timing ng buhay. Hindi mo pwedeng pwersahin ang resulta. Ang kaya mong gawin ay ihanda ang sarili mo at hintayin ang tamang panahon. Sa ganitong disiplina, mas nabibigyan mo ng respeto ang proseso ng ibang tao. Halimbawa, may isang lalaki na matagal nang gusto ang kaibigan niyang babae, hindi siya umamin agad. Sa halip, naging kaibigan siya sa panahon ng saya at problema. Isang araw ang babae na ang nagpahiwatig na pwede na siyang ligawan. Hindi dahil nagpabibo ang lalaki, kundi dahil marunong siyang maghintay. Ang pagiging komportableng lalaki ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging present, tapat, at may disiplina. Hindi mo kailangang laging magsalita, magpakitang gilas, o gumawa ng malalaking hakbang. Minsan, ang pinakamalalim na koneksyon ay nanggagaling sa simpleng pakikinig, pagtanggap at pagrespeto. At kung iisipin mo, sa likod ng bawat payo natin kanina, may disiplina at kontrol sa sarili, mga katangiang mahirap makita pero napakahalaga. Kaya kung gusto mong mapalapit sa isang babae, huwag kang magmadali. Gamitin mo ang mga prinsipyo ng pagkilala sa sarili, kalma, at pagrespeto sa damdamin ng iba. Sa ganitong paraan, hindi lang siya magiging komportable sa presensya mo, magiging ligtas ka rin sa puso niya. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.